Yun oh. Shout out mga diskarte. Dito tayo sa Tagaytay. Dito ang deliver natin. Doon yung papuntang Sky Ranch. Dito yung papuntang Nasugbu. Two drops tayo mga kadiskarte. Una dito sa Tagaytay tapos sa Nasugbu. Ayan yung ating unit. Nagsusukat pa eh. Kaya medyo wait wait muna tayo. Nagsusukat pa si sir. Ayun oh. Ganda ng panahon mga kadiskarte. Makulimlim. Dito tayo sa Tagaytay. Hindi malamig mga kadiskarte. <laughs> Pero makulimlim naman. Yun oh. Wag lang umulan. Para uh, hindi mantala yung ating pag-unload. Di ba mga kadiskarte? Shout out sa lahat ng mga nasa biyahe. Ingat-ingat po. Let's always ride safe and let's keep on trucking. Yun. Doon muna tayo sa truck. Shout out. Yun. Shout out. Dito tayo Petron Tagaytay oh. C R dito, linis. Balik na tayo sa ating truck. Yun oh. Biya, biyahe na tayo papuntang Nasugbu. Ating second drop. Shout out. Galing tayo dito. Tapos na tayo dito sa ano, Petron Tagaytay. Dito yan sa ano. Yun sa may ano ba yun? Hotel Montecillo. Dalawa kasi yung ano dito eh. Petron sa Tagaytay. Isa yung doon sa may lampas ng Sky Ranch. Tapos ito.
Ayun, sa mga kadiskarte, punta na tayo sa ating second drop sa Al, ay, Al, Nasugbu, Batangas. Shout out! Ingat lagi sa biyahe. Let's always ride safe and let's keep on trucking. Yung mga kadiskarte, papunta na tayo sa second drop. May medyo natatraffic lang po. Kasi may ginagawa dito, may mga posting tinatayo sa gitna eh, oh. Ano yata yun ba? Skyway ba yan or what? Dito parang ang sarap kumain dito mga kadiskarte oh. Salamin lang ang pagitan, ano na oh, yung Taal Lake na. Shout out. Eh mga kadiskarte, traffic papuntang ano yan, Panasugbo yan eh. Kasi yung dito pa kabila, pa Manila, doon Panasugbo. <laughs> Ayan, shout out mga kadiskarte. Nasugbu na tayo mga kadiskarte. Yung mga kadiskarte oh. Dito lang pala tayo sa ano, Nasugbu na ano, na ano ba to? Na arko na Petron ito oh. Buti napansin ko na may Petron dito sa may ano, sa may arko. Kasi yung sabi sa akin ng mga natanungan ko, bandaron pa daw yun, sa may bayan-bayan. Eh nakita ko may meron pala dito sa may ano, arko, pag welcome pa lang. Ayan, naka welcome. Yun, mga kadiskarte. Dito nga tayo. Ayun yung ano, yung arko doon, oh. Nasugbu. Waiting lang tayo sa ano, sa receiver. Shout out mga kadiskarte. Yo mga kadiskarte. Kumain muna tayo dito. Doon oh. Gotong Batangas. Balik na tayo sa truck. Mag-unload na. Dito lang pala tayo sa may arko. <laughs> Ayan, Nasugbu. Shout out. <clears throat> Yep.
Tayo sa istasyon. Ano? Yun mga kadiskarte. Pabalik na tayo ng ano, Rosario Terminal. Ayan. Tapos na tayo dito sa ating last drop, second drop dito sa Nasugbu. Shout out mga kadiskarte. Yun mga kadiskarte. Traffic Tagaytay. Ayan o. May ginagawa kasi dyan eh, yung ano, Mendez Flyover. Kaya syempre, traffic talaga. Tiis-tiis lang, dadaloy din ang ginhawa. <laughs> Yan talaga, pag may development, di ba mga kadiskarte? Sasakripisyo muna. Yun. Shout out sa lahat na natatraffic ngayon dito sa Tagaytay, mga kadiskarte. Konting haba lang ng pasensya. Dadaloy din ang ginhawa. Yun ang haba. Shout out. Ingat-ingat tayo sa biyahe mga kadiskarte. Let's always ride safe and let's keep on driving, trucking. Keep on trucking.